Three signs na ang partner mo may ibang kinakausap na hindi mo alam. Number one, madalas na yang galit o irita sa'yo kahit wala ka namang ginagawa. Yung tinatanong mo lang, galit na agad. Alam mo, yung O A na masyado. Yung pagkagusto niya sa'yo, unti-unti nang nawawala kasi nga may iba na siyang kinakausap. Number two, hindi na yan mapag-update. Diyan pa lang mahahalata mo na na may ibang kinakausap na ang partner mo. Kasi alam nyo, ang pag-a-update, napakasimple lang naman. Magchat-chat ka lang naman. Pero ang partner mo, hindi na pala update. Kasi nga, may iba na siyang ina-update at may iba na siyang kinakausap at nagugustuhan. Number three, hindi ka na gaanong chinachat. Hindi ka na inaayang mag-video call. Yun bang tamad na siyang kausapin ka? Yung dati, ang sipag-sipag. Tapos, biglang naging cold. Pagka ganun, pagtuunan mo ng pansin yan. Yung lagi na lang siyang irita sa'yo. Hindi na pala update. Hindi ka na gaanong chinachat. Huwag kang magbulag-bulagan. Lalo na kung nararamdaman mong may mali. Kadalasan kasi sa hinala, totoo.